Maling ipitan nila yoy.
Pasti na no.
Ipitan sa dashboard.
Ah, sa kanan nimo na.
Likod dong.
Pislong dyan.
Lingkod ba kay interview man ka?
Durog oy. Likod din oy.
Dire ka bay.
Durog.
Pepito, dire ka.
Pislong dyan no. Diri na ko.
Durog yung truck oy.
Pasudla mi. Manager. Manager oh.
Loy, loy, loy. Ay, oh.
Ah, sa kanan nimo unit nimo ron.
Absent mga kamote guys.
Di na magamit.
Hindi na ito magamit to. Eh, durog kayo ng bangga na ng dakong poste ng isang interview na nagawa.
Saan to nawala preno to?
Di, nawala yung control ng manubela.
Pero preno okay pa to.
Wa man to'y preno kay Gireker man ako.
Ge, ariker.
Gireker.
Sino?
Wa, nagkontrol na tong manubela. Diretso dyan sa poste ng Marte. Oy. Eh, ano to, naipit to sa dashboard nila eh. Wala po lang isang oras ko di nakuha.
Operahanan pa din ang usa dayan ha.
Penalty nimo wala penalty.
Lubosot sa wheelcell.
Buhi naman.
Buhi kaso may naramdaman ko na dyan karon. Hindi ko na dyan makaginhawa minsan.
Nako.
Biskot no.
Oh. Ito doy pito ko na yung operahan eh.
Oh.
Kung beses.
Pero
Grabe.
Amo tong dugay ko ako makalabas sa ospital oy.
Pero importante na buhi gud.
Gutom na daw bang taon?
Pasok ko yung bakal dire sa lock ng manubila.
Di pa magkaadyo? Sus.
Kusog ito pa Dagalo no?
Hirap pala na yung may bakal. Hindi ka makagalaw.
Tumba na
Baling sakita na.
Pero kuan man na ma kung maadyo na kay kato nga mong kauban driver sa una na kuan punto na disgrasya sa motor po to iya pagpasok sa trabaho.
Sakit ay. Oh.
Amo lagi sa amo sa binuangan ng gyud kay halos tanan kain man na to kay kuan gyud, bakal gyud.
Bakal.
Oh, robot lagi among tawag niya to robot. Pero nakatrabaho man sa mga kuan pila ka tuig nakabalik man sa company namo.
Ito na pare yung
Ako naman, pabalik ano ko, pagka makalakad-lakad na ko, pabalik ko na ako sa trabaho pero mag-ano na lang ako, yung parang mag turo-turo na lang sa mga driver.
Kabalik man siya. Dispatching na lang. Hmm.
Saka na ako pa maniyon pagka talagang ano na,
Kaya na. Oo.
yung sabi ng ano ko.
Mamatay ko nga to. Pero ini ka tingbog na uli ko no mo mukuan mo ngulngol ba inig ting lamig.
Ay, ano nga, itong dahil bagyo-bagyo, hospital, matay, kurog yung
Oo.
Biyahe na yun.
todo eh. Sakit.
Biyahe na daw siya.
Magga man dai po no.
Hindi, wala na to. Ito na magato kasi na pa may sugat.
Nana na bakal sa loob.
Kani manas naman.
Na.
Manas naman lagi.
Hindi, wala na. Normal na yun. Itong isa, manas.
Ay, suruhan gino.
Puruan ay.
Disgrasya.
Basta kulang-kulang isang oras ko makuha sa kwan. Ay, manubila.
Dah, plus kita to.
Ah, eh, hilak-hilak malay ko dito rin sobrang sakit kay lalo na nasaktan ko to na yung bao ng bakal doon eh.
Asa gikan ng bakala to?
Yung lock ng manubila.
Ayon.
Oo. Yung lock ng manubila yun, di ba? Ganyan pag ganun-ganon mo naman yun eh.
Oo.
Ah, dito natusok. Oy!
Sa kusog dyan, no?
Basta, motong nung una, di operahan niya, eh, linis. Kuha nila yung mga durog-durog ng buton haw.
Ah, oo.
Oo, okay, tanggal dito.
Oo. Tapos, kung makuha na, saka na yung lagyan ng bakal.